Alright, mga kabalitaan, magandang gabi ho, magandang araw, magandang hapon, saan mga sulok ng ating mundo sa mga tagapakinig ho ngayon. Welcome na naman sa ating panibagong video reaction ho sa mga pangyayari sa ating bansa at kung ano-ano na ho mga pangyayari ngayon. So makinig ho kayo dito at ating ipapalabas ho ngayon at bibigyan natin kunting reaksyon ang isang statement or yung sagot niya ni PBBM sa interview ng kanyang mga kasamahan natin sa media, no? So pakinggan ho natin, ito'y patungkol ho sa kay Pastor Apollo C. Quiboloy kung ano ho ang plano ng ating gobyerno sa kanya. Kung ipapadala ba ito sa Amerika o mananatili ho ba dito sa ating bansa si Pastor Apollo C. Quiboloy. At pag maya-maya bibigyan ho natin yan ng reaksyon sa ating sariling opinion, mga kabalitaan, upang maihatid ho natin yung ating opinion at mapapakinggan ho sa ating mga taga sugid na tagapakinig ho natin, mga kabalitaan. So pakinggan ho natin si President Bongbong Marcos. Kaugnay ho ito sa kanyang kayo na pong humusga, hindi ko na sasabihin. Basta may sinabi ho siya dito, mga kabalitaan, kung ito ay may katotohanan ba or pawang kasinungalingan lang dahil alam naman natin na si PBBM ay isang, sabi nila ha, sabi nila ay isa lamang kunong puppet, mga kabalitaan. Oh, sige. Pakinggan na ho natin si PBBM, mga kabalitaan.
Nasa kamay na po ng mga otoridad si Pastor Quiboloy. Ano po ang next step ng administration given, sir, na meron tayong extradition treaty with the US?
Well, the extradition request is not yet there. Besides, the judicial processes that Apollo Quiboloy is going to have to go through now, locally, still have to be done.
Aha. Locally ha. Sige, tandaan ho natin yung sinabi ni PBBM, <laughs> baka mga pagdating ng mga ilang araw nito, wala na, mababalitaan na lang natin na nasa Amerika na si Quiboloy.
Because what has been done is that we have implemented and enforced an arrest warrant that was issued by the court. And therefore, it is now
O, siya nga pala, mga kabalitaan, kung bago pa lang ho kayo sa YouTube channel ho natin, o sa page ho natin, Dan-aganBalita, sa Facebook page natin, follow lang, then share this video. Sa YouTube channel ho natin, thumbs up lang, subscribe, fights na tayo dyan.
Between It is now within the court's hands. Wala na sa executive ito. Kami sa executive, ang ginawa lang namin, in-implement lang namin.
We, hindi nga. Ha, wala na kayo ha. Basta ini-implement nyo lang. Basta walang personalan to, PBBM ha. So tignan ho natin yung mga sinasabi mo at may katotohanan ba yan. Baka hanggang sa bibig mo lang yan dahil kaharap mo yung mga malalaking TV network ng mga representative nila, yung mga reporter nila. Baka papugi points lang ho yan, mga kabalitaan.
In-enforce lang namin ang order ng court. So that is the situation now. We will have to look at that. But for the moment, hindi extradition ang tinitignan natin.
Oo nga, hindi nga extradition. Tingnan lang ho natin kung yung sinasabi mo ay mangyayari ba.
Ang tinitignan natin ay yung mga kaso na mga complaint na pinila dito sa Pilipinas.
Kasi yung common na talagang nasa isipan ni Pastor Quiboloy yung extradition eh. <laughs> Takot nga, ayaw nga niya sumurrender sa mga PNP kasi takot nga siya, wala siyang tiwala. Kaya nga doon siya sa AFP sumurrender.
At yun muna ang kailangan niyang harapin.
Next question, Chona, please.
Okay. Hi, Chona.
Sir, good morning.
Good morning.
Oo. Sir, anong participation ng Armed Forces of the Philippines? Bakit sila
Ito. Magandang tanong to kung ano daw yung participation ng AFP at I mean, sa operation ng pambansang pulisya. So tingnan natin at pakinggan ho natin kung anong reaksyon nito, mga kabalitaan, ni PBBM.
Nandun at bakit sa kanya nag-surrender si Pastor Quiboloy?
Well, ganyan
Oo nga, ano. Well. Siyempre, malaking sampal to ito sa sayo at saka <laughs> sa PNP. Dahil hindi kayo mapagkakatiwalaan eh. Kasi mahilig kayo ma-personal. Tapos yung binalian, nagpakpak yung SMNI, ngayon personal atake na naman para kay Quiboloy. Kahit ano-ano na lang mga akusasyon na binabato. At ngayon nga, naging successful nga sila dahil mamaya pag-uusapan natin kung ba't naging successful sila at ba't ginawa nila ito. Kasi nakikita na ho natin yung butas eh. Nasisilip na ho natin kung ba't nagkaganito dahil nga po sa mga ambisyon. Ano bang ambisyon na yan? So pakinggan nyo ho, mga kabalitan, maya-maya lamang ho.
naman talaga, madalas naman mangyari yan na may augmentation sa AFP.
Oh, di ba? Augmentation. So pag sinabing augmentation, may mga kaukulan ho yung papel. Kunyari, yung PNP, may sabihin natin, yung kautusan mula sa korte na kailangan yung search warrant or I mean warrant of arrest, kailangan isilbi na yan para mahuli na ho, mapasakamay na ho yung subject sa warrant. Ang tanong ho dyan, valido ba ho ang ginawa ng pagsiserve ng warrant of arrest ni Torre Sa kanilang pagpasok ho sa KOJC, sa pilitang pagpasok, na wala namang kaukulang papel na ipinakita maliban ho nitong warrant of arrest, ito pong search warrant. Eh, naghukay na nga eh. So, may ano ba, may pahintulot ho ba yan sa pamunuan ng ating mga miyembro dyan sa KOJC? Yun po yung tanong dyan eh. Eh, ba't po napunta, ba't na humantong na ho sa paghuhukay, paghahakot ng mga kahit anong mga gamit, papasok dito, palabas doon, diba? So ano bang ibig sabihin nun? Mala-martial law na ho yung pagsiserve ng warrant. At tignan ho natin, ha, tignan ho natin kung saan ba ito nagsimula. Maya-maya ho, pag-uusapan natin yung mga kabalitaan.
But let's be very clear. This was a police-led operation.
Police-led operation. So malaking kasinungalingan na ho yan, mga kabalitaan. Tama nga, police-led operation na dahil nga may kautusan yung korte na isi-serve yung warrant laban kay Pastor Apollo C. Quiboloy. Ang tanong ho dyan, tama ho ba yung pagsiserbi ng warrant of arrest? At saan ho natin malalaman at makikita sa mga dokumento na mayroong augmentation ang AFP para ho sa ginawang pagsiserve ng warrant of arrest? Ha? So, dito ho natin makikita yung mga kabalitaan kung totoo at nagsisinungaling ba or nagsasabi ng katotohanan itong si, sabi nila, bangag na presidente ng bansa.
It was a police operation. Kung ano man ang involvement ng AFP dyan, ay, as I said, augmentation. As you can imagine,
So wala na masabi, puro augmentation kasi nga malaking sampal ho yan sa ano eh. Bentakin mo nga naman oh, yung credit dapat supposedly sa AFP. Ay, ang ginawa nila, ang ginawa nito, pinapasalamatan pa lang, pinapataas yung moral ng PNP na eh, wala namang ka-effort yung PNP sa kamay ni Quiboloy. Di ba? Sumurinder ho, hindi ho pumunta ng ano, hindi ho nasa loob ng KOJC, nakakahiya naman ho kayo. Pati yung si Torre, sinasabi pa yung aparato nila na may heartbeat silang na ano daw, nakikita sa aparato nila. Sa machine nila, palipat-lipat daw ng area diyan sa loob ng KOJC compound. Nakakahiya. Eh tingnan, saan ba si Quiboloy? Hindi nga nila nahuli dyan eh. Tapos pinapalabas na nahuli si Quiboloy sa loob ng KOJC compound. Paano mangyayari yun? Si Quiboloy nandun sa Cotabato. Sumurrender siya dahil nga po hindi sinasabi niyang ultimatum ng 24 oras. Sumurrender ho si Quiboloy dahil nga po nakita niya na at iniisip at tinitingnan niya yung kapakanan ng kanyang mga miyembro, lalo na po't may namatay na hong isang miyembro sa kanila doon sa operation na iyon, at nasisira pa yung mga property ni Quiboloy na walang pahintulot ho sa kanya. Yun po yung masaklap ho dyan. Eh. Talagang pinipilit, pinipuwersa, pinipersonal na ho si Quiboloy sa pamamagitan ho ng utos na nakakataas sa PNP. Sino ba ang Commander-in-Chief?
O sabihin natin, si PBBM yung Commander-in-Chief, eh, sino pa ba yung mas meron dito sa presidente, maliban sa presidente? Eh, di si Romualdez. Saan ba nagsimula itong gulong to? Di ba? Dahil sa pagkwi-question lamang sa dalawang anchors ng SMNI, sa ginastos ni Romualdez sa ibang bansa, milyon-milyon ang ginastos. Eh, nasaan na ba yung freedom of press natin? Ha? O itong press freedom na tinatawag, nasaan na ba? Parang nawala na eh. Nawala na ang Pilipinas eh. Nawala na tayo rito ng karapatan na magsalita, na babatikusin yung mga taong abusado sa mga tao na sa gobyerno nga mga abusado sa paglustay ng pera sa kaban ng perang ng kaban ng taong bayan. Di ba? So, doon ho nagsisimula. Isang tao lang kasi yung punot dulo ng kaguluhan sa Pilipinas. Itong speaker lang ng Kongreso, si Romualdez. Kasi balak ko itong tumakbo ng presidente para sa darating na 20 nitong presidential election. Oh. So, siyempre, babalian ng pakpak yung SMNI para hindi makapag-ere. Papaano? Oh, dinadaan sa hearing umano. Dahil nga, mali daw yung pag-deliver ng mga balita, sinisira na daw yung sarili nila sa mga maling balita ng SMNI. Hindi naman maling balita yan. Pagtatanong lang ho yan. Eh, siyempre, malaki ang ambisyon ni Romualdez, kaya binalian ng pakpak yung SMNI. At alam nyo, si Romualdez ay, kung hindi ako nagkakamali, may 8 FM station o mahigit pa na talagang inihanda niya para sa kanyang pagtakbo sa darating na presidential election. Kasi talagang mas natalo siya ni Sara dahil yung sa lahat ng mga national television sa Pilipinas, yung SMNI lang ho yung nakatutok, ha, sa kandidatura ni Sara Duterte. Swerte lang to si PBBM dahil nakasakay. Ha? Eh pagkatapos anong ginawa? Pagtatraidor. Ha? Walang utang na loob. Yung ama nga nito, si Presidente Rodrigo Duterte lang ay nakagawa, may respeto nitong nakagawang ipinalibing sa libingan ng mga bayani. Walang ni ibang mga nakaraang mga nagdaang mga presidente nakagawa niyan. Pero anong ginawa niya kay Sara Duterte? Hinayaan, lalo na ngayon sa deliberation sa budget hearing ng OVP. Wala man lang siyang say na, oy, wag niyo ganyanan yung vice presidente natin. Ha? Hinahayaan niya lang niya. Wala siyang sinabi, wala siyang ginawa. O, tingnan niyo yung vice presidente natin, yung 2 billion na proposed budget niya para sa OVP, para sa mga project niya mismo sa bilang presidente, vice presidente, walang magawa.
Kasi nga, wala, tinapyasan. 700 something million pesos na lang yung budget niya. Eh kung tama ka, talagang continuity at team unity and continuity yung nasa utak mo, Presidente Bongbong Marcos, hindi mo hahayaan na magkaganon-ganon yung presidente o yung vice presidente natin. Oh, dahil wala kang boses. Kaya yung boses dyan sa Pilipinas, ikaw hanggang upo ka lang sa pwesto bilang presidente, pero yung nagdidikta, yung parang umaasang presidente, yung si Romualdez. Ikaw tahimik para ka lang si Presidente Duterte, si Bongbong Marcos. Sa tingin ko nito, para kasi itong si Poncio Pilato, hugas kamay. Naguhugas kamay siya eh. Sasabihin niya lang, "Sige, kayo na bahala dyan. Maghihintay lang ako rito. Hindi na ako iimik para hindi ako pagdudahan na ako yung may pakana ng lahat na ito." Oh, di ba? So very simple, simple arithmetic, maintindihan natin tayong mga ordinaryong mamamayan ng Pilipinas. Talagang maintindihan ho natin yung plano ng mga hunggang na ito. Eh, pinupush nga nila yung PI eh. Ewan ko ba kung sinong gawing prime minister o sinong gawing presidente nila. Malamang yung gagawing prime minister si Romualdez. Presidente pa rin si Bongbong Marcos. Oh, posible ho yan para ma-extend yung termino ni Bongbong Marcos. Eh kahit papaano yung legacy na iniwan ng mga Duterte, hindi mawawala yan. Kahit ilibing pa yan sa limot yung SMNI, Tatak Duterte, hindi na ho yan mawawala sa isipan ng mamamayang Pilipino. Napakalayo hong ginawa within 6 years. Ano po ba yung nagawa ni Duterte, Rodrigo Duterte? Nawala na yung, hindi naman naubos yung mga illegal drugs, pero kahit papaano yung kriminalidad sa ating bansa, yung criminality, na lessen. Ha? Tingnan mo ngayon, ano nangyari? Ang dami ng illegal drugs, ang dami ng patayan, ang dami ng ganito ganon. So walang aksyon ang ating, o may aksyon man, pero usad pagong naman. O, tingnan ho natin mga kababayan, mga kabalitaan. O, itong pamahayag, itong statement pala ni President Bongbong Marcos patungkol ho dito sa KOJC, lalong-lalo na kay Pastor Apollo C. Quiboloy.
All through these past months na is all the intelligence services.
Dati mga kabalita, malaking ano ko nito eh. Talagang bilib na bilib ako sa sarili nitong si PBBM kasi ilang mga leftist, ilang mga against the government, mga opposition, ilang mga kahit ano nang binabanat sa kanya, eh, below the belt na, talagang hindi umiimik to. Sabi ko sa sarili ko, napaka-humble naman pala tong taong to. Tapos binubuli ng ibang mga politicians. Kaya ngayon, lumabas yung katotohanan ng ugali nito. Talagang paano-ano lang to, no? Parang Parang inosente tingnan pero nung nasa pwesto na, pag napakahalimaw pala itong mga unghang na ito mga kabalita, lalo na itong si Tambaloslos.
Involved, both in the police, both in the AFP, even our civilian intelligence services. Kasama lahat yan para malaman natin
Ano kasama lahat yan? Wala nga, hindi nga. Hindi nga kasama sa pag-surrender ni Quiboloy sa AFP ang Philippine National Police. Dinidiin nyo eh, talagang pinipersonal nyo eh. Sa pag binibigyan nyo lang ng credit. Sa binibigyan pa ng credit ni PBBM, yung ano pa, yung mga police pa natin, hindi pa yung AFP. At sinabi na nga ng AFP na sa kanila sumurrender doon sa Cotabato. Humingi siya ng tulong si Quiboloy na para makapasok sa KOJC. Para doon, kakausapin ang lahat ng mga ministro, yung mga may mga posisyon dyan sa loob, kung ano ang kanilang gagawin kung wala na siya dahil siya ay susuko na sa kamay ng Armed Forces of the Philippines. Yun po yung katotohanan. Huwag na ho kayong mag-ano dyan, magpa-epal dyan. Huwag na kayong mapapogi point sa mga media kasi sila, ewan ko kung may naniniwala pa bang media sa inyo kasi nga for the sake of professionalism na lang. Ay, para makakuha na lang sila dyan ng information, talagang oo lang pero deep inside hindi naniniwala sa iyo yan. Kahit kami mga vlogger nga eh, talagang dati talagang saludo kami. Saludo kami nitong presidenteng to pero ngayon parang ano eh, sinira, wala na nga eh. Yung nasimula ni Presidente Duterte mga kabalitaan, hindi nga na, ewan ko kung wala na akong balita na ipinagpatuloy yung mga proyekto nila. Parang no, parang inilibing na lang sa limot ba? O tingnan mo nangyari ng Pilipinas, nasimula na na maganda na sana yung lipad ng Pilipinas eh, sa panahon ni Duterte. Eh ngayon bumalik na naman yung mga katarantaduhan sa mga pangyayari dyan sa ating bansa. Ano ba? Oh.
ano yung dapat natin gawin and what are the movements that can be
Ewan ko sa'yo. <laughs> Nalulow blood ako sa'yo mga kabalitaan eh. Kasi nga napaka... Ewan ko ba, ang dahilan kasi nito mga kabalitaan, sasabihin ko lang bibigyan ko lang kayo ng overview, ba't ba nagkaganito? Dahil unang-una, tama ho si Presidente Duterte na may bangag tayong presidente. Pangalawa ho, hindi ho presidente, sa ngalan ng pagka-presidente lang si Bongbong Marcos, pero yung nagpapatakbo ng Pilipinas, dalawang tao lang ho, si Liza Marcos at saka si Romualdez. Ngayon ho, pinipilit ni Romualdez na ipupush niya yung PI na yan, ha? Yung PI na yan para maging, ewan ko kung sino sa kanila yung magiging Prime Minister or President. Pangatlo, nakahanap po sila ng butas nung nagtanong ho na yung dalawang anchors ng SMNI na patungkol ho sa gastos na milyon-milyong gastos palabas ng bansa si Romualdez ng mga ilang beses na yun, mga laking nilustay ng pera. Doon ho nagsimula yung kalbaryo ng SMNI. Hanggang pinersonal na ho sila, tinanggalan na ho ng pakpak, hindi na naka-ere dahil wala na hong pangkisa, at binira pa si Quiboloy, ha? Inakusahan pa na ng gahasa at kung ano-ano pang mga akusasyon laban sa kanya. Hanggang ngayon, pagdating ng budget hearing sa OVP, baldado rin si Sara dahil pinigilan, hindi pinagbigyan, o di kaya puno pa ng mga tanong na napaka wala na ho sa topiko. Kaya sino ba? Ako naman si President Sara, oh, ano pang ibibigay ko, ilalaan kong oras sa inyo? Wala, alam ko naman na talagang walang magandang maidudulot yung hearing nito dahil talagang tsutsugiin nyo ako dito. Oh. So, doon na, naging successful nga yung plano ng magka, ano to eh, siyempre magpinsan to eh, may isang ano to, may isang tawag nito, may isang plano. Oo. So kung anong plano ni Romualdez, anong plano ni Liza, yung presidente natin, oo lang ng oo. O, ano magawa eh? Siyempre, sabi nga lang, bangag daw. So ewan ko lang, mga kabalitaan, kung ano pang mangyayari sa susunod na mga araw. Antabayanan niyo po at magbibigay pa rin ho tayo ng reaksyon video sa mga kaganapan ho sa ating bansa. At sa mga bago pa lang nanood sa ating YouTube channel, paki-subscribe ho. Isang thumbs up lang po ho dyan, masaya na ho tayo. At comment down below ho para sa susunod na mga reaction video natin, magkaroon tayo ng oras para ma-mention na natin yung mga pangalan niyo. At saka sa page ho natin, sa Facebook page, Dan-aganBalita ho. Share nyo lang po yung video, follow, like, and share lang po, mga kabalitaan. Maraming salamat at kita-kits sa iyo sa susunod na reaction video. Dito lamang ho sa ating number one na inyong pinapanood noon. Sana maging number one din hanggang ngayon. God bless everyone. Adios.